Open the door. Olive. Olive, open.
Mga kabayan, isang kababayan nating Pinay na OFW dito nagtatrabaho sa Saudi Arabia na nagpasaklolo po dahil sa kalaswang naranasan sa kanyang among lalaki. At hindi pa ito, may tinurok sa kanya ang among babae. Dahilan kung bakit nangiwi ang mukha ng Pinay OFW, mga kabayan. Watch po natin ang mga balitang ito.
Nagpasaklolo ang Filipina domestic worker sa Saudi Arabia sa malabangungot na karanasan niya sa kamay ng kanyang mga amo.
Ginawan daw siya ng kalaswaan ng lalaking employer at tinurukan pa ng kung anong kemikal. At nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid Exclusive.
Kaawa-awa nga ang sinapit ng kababayan nating Pinay sa Saudi Arabia na si Olive dahil bukod sa kalaswaan na ginawa ng kanyang lalaking amo, tinurukan din siya umano ng di malamang gamot ng asawa nito. Dahilan kung bakit nangiwi na rin ang mukha ng Pinay ngayon. Sa video na eksklusibong nakuha ng News 5, maririnig na ilang beses na kinakatok ng kanyang babaeng employer si Olive. Pakinggan natin ang video na yan.
Olive, open the door. Olive. Olive, open.
Kinunan nga ni Olive ang video na yan nang magtago siya sa kwarto dahil daw sa paulit-ulit na pagpapakita ng ari ng kanyang employer na lalaki. Hindi lumabas si Olive dahil sa takot. Kaya ang ginawa ng mga amo niya, pinatayan siya ng kuryente sa kwarto. Pakinggan ulit natin ito.
Ito po yung kwarto ko. Nandito po ako. Pinatay po lahat yung ilaw. Pinatay po nila yung kuryente. Pinatay po ang wifi. Buti na lang po may libreng load ang mobile. Kaya po ako nakapag-record at nakapag-video po. Sana po matulungan niyo po ako dito.
Kinuwento naman daw ni Olive sa babaeng employer ang ginawang kalaswaan ng mister nito pero siya pa ang minasama. Inutusan daw siya ng walang humpay hanggang sa makaramdam siya ng pananakit sa tenga. Dito na siya tinurukan ng babae ng di malamang gamot sa braso. Unti-unting namanhid ang kalahati ng kanyang katawan at nangiwi na ang muka. Sa larawan ni Olive bago siya turukan, makikita ang malaking pagbabago sa kanyang itsura. Nakatawag kalaunan sa kanyang agency sa Saudi si Olive at nasagip na siya nitong Lunes ng gabi. Pero nanghihina na siya at sumusuka ng dugo. Pinaiimbestigahan naman na ng OWWA at ng Department of Migrant Workers ang insidente para mapanagot ang mga amo ni Olive. Inaayos na rin ang pagpapauwi kay Olive pabalik ng Pilipinas.
Kaya mga kabayan, ito po ang sinasabi natin sa mga OFW na mga baguhan dito sa Saudi Arabia na nagsasabi na mali daw ang sinasabing mali raw ang patungkol dito sa Saudi Arabia dahil nga parang Pilipinas lang ang feeling niya dahil napakabait daw ng kanyang among napuntahan niya.
Ginawa daw niya ang video na yon para hindi raw mag-expect ang mga baguhang OFW at magugulat na lang kapag nakapunta na kayo sa reality or sa katotohanan. Watch po natin ang video ni kababayan.
Magandang umaga. Ako pala si Jenilyn. Nagpapatunay na mali yung mga sinasabi na hindi raw maganda dito sa Saudi. Pero sa totoo lang, feeling ko nga nasa Pilipinas lang ako dahil ang bait ng amo ko sobra.
Swertehan lang po talaga mga kabayan kung makatsyempo po tayo ng mababait na amo dito sa Saudi Arabia.
Sa
Kaya swerte itong si kababayan na nakatsyempo siya ng among mabait. Hindi katulad ng unang kababayan natin na naabuso ng kanyang amo rito sa Saudi Arabia. Minalas siya sa kanyang among napuntahan.
pagkain, hindi nila kami pinagdadamutan. Tapos, natural lang naman yun sa trabaho dahil ang pinunta ko dito is trabaho naman. Pero sakto din naman kami sa pahinga kahit ngayon lang kami matutulog. Pero alas 10 naman yung gising namin. Ang masasabi ko lang talaga, mali yung mga sinasabi ng tao dyan na pangit magpunta dito para magtrabaho. Pero ako, feeling ko nga, nasa Pilipinas pa rin ako eh. Kasi nga, na-feel ko yung bait ng mga amo ko dito. Yun lang, baka gusto nyo rin mag-apply.
Ang masabi ko lang sa video at sinabi ng ating kababayan, I agree at disagree ako sa kanya dahil sa karamihang history ng mga OFW dito sa Saudi Arabia ay pinakamarami po ang namamaltrato rito. Karanasan ng mga OFW dito sa Saudi Arabia ay madalas nang humihingi ng tulong at pumapangalawa naman ang bansang Kuwait. Pero hindi naman lahat, meron na naman talagang mga mababait na amo dito sa Middle East mga kabayan. At kung dito ka pupunta sa Middle East at isa kang OFW, kasambahay ang papasukan mo rito, ay swertehan lang po talaga mga kabayan kung mapupunta po tayo sa mababait na amo, mga kababayan.